Ah, dito na po tayo sa may uh, Anabu D. Yan po ay likod ng District Mall. So pupuntahan po natin yung Daang Hari. So nakakasakop daw nun ayon kay Kagawad Obet ay Anabu D. So malaki pala ang bayan ng, ay ang barangay ng Anabu. Ito po ay Anabu D na sakop po ng bayan ng Dasma, ah, bayan ng Imus. Ayan.
Galing na ako palengke.
Yan, narito po tayo sa Barangay Anabu D. Ayon kay Kagawad uh, Obet, ang uh, Daang Hari ay nasasakop po ng uh, Barangay Anabu D, Imus, Cavite. So kukunan po natin ng uh, video ang uh, Daang Hari kasi para sa akin ay na-interesado ako na kunan siya. Ay, malalaki ang mga puno dito. So hanggang Anabu eight daw ata to. Kaya kukunan po natin. Ayan, nakikita na natin yung pinaka entrada ng uh, Anabu D at uh, yung uh, Daang Hari. So, bakit kaya tinawag <laughs> itong Daang Hari? So, wala pa ho tayong mapagtanungan, pero siguro ay napakahaba kasi ang Daan ng Hari, kung papanoorin natin ang mga pelikulang ng mga hari sa ibang uh, bansa, sa Pransya at iba pa, ay mahaba talaga ang ang kalsada. Kaya ito pong uh, lugar na ito ay narito na po tayo sa Daang Hari. Ayan yung tulay. Ayan. Haba po ng uh, tulay ng uh, Daang Hari. Ay. So mula doon, ayan. Hindi lang tayo makagitna at baka tayo ay madisgrasya ng uh, mga daan ng uh, daanan dito ng mga sasakyan. Ayan. Yan po ang Daang Hari. Ayon doon sa mga nakakausap natin, Ito po ay ginawa dahil uh, para maiwasan po yung buhol-buhol na traffic ng mga sasakyan. Ayan po, nakikita ninyo. Yung ilalim po niyan ay Emilio Aguinaldo Highway. Ayan, kaya ang layunin kaya ginawa ang kalsadang ito ay para mabawasan ang volume ng mga sasakyan. Ginawa ito noong two thousand three ayon sa ating uh, pagkakasaliksik at uh, pagtanong-tanong na rin sa mga residente dito sa Anabu D, Imus, Cavite. Ayan po ang nag-uugnay. Napakahaba po buhat yan dun sa Molino at uh, Imus to Molino hanggang Zapote, Alabang. Nag-uugnay po yan mula dun sa Alabang hanggang sa Avenida. At mula po dun sa Avenida hanggang dito sa Imus ay nag-uugnay din po dito sa bayan ng Imus at uh, Dasmariñas, na ayon sa ating uh, pagkakasaliksik ay umaabot sa fifteen point one na uh, kilometro, kilometer at may layong nine point four milya. Buhat doon sa mula dito hanggang papunta po doon sa uh, Molino, Daang Zapote, Alabang at Alabang Daang papuntang uh, Molino hanggang dito sa Aguinaldo, Emilio Aguinaldo Highway. At nakikita po natin ang uh, tulay. Nung ako po ay napadaan dito nung mga panahon na two thousand twenty-two, wala pa ho yung kaya yung kalyeng niya. Uh, wala pa ho yung uh, tulay na yan at uh, ginagawa pa yan. So siguro natapos yan sa mga taong uh, twenty twenty-two hanggang twenty twenty-four. Kaya uh, medyo nabawas-bawasan po ang buhol-buhol ng uh, trapiko. Ayan, ayan po. Kikita nyo yung mga sasakyan yan ay papunta po dyan sa Molino. Ayan. Ayan, nakikita po natin. Ayan. Yan po ang tawag dyan ay Daang Hari. Po yan ng Imus papuntang Zapote at uh, Alabang.
So ayan. Makikita po niyo yung mga sasakyan dyan galing ng uh, Manila. Aguinaldo Highway po yan. <clears throat> Ayan, makikita po natin, kukunan natin yung ilalim ng uh, tulay ng Daang Hari. Ayan. Ayan. Ah, napakahaba po niyan. Mula po dahil papunta po yan ng uh, Malagasang sa may Sabang das sa, Sabang uh, uh, ano tawag ito, area ng uh, Dasmariñas, Sabang Dasma. Ay, Sabang uh, Imus. Ayan. Ito po yung ilalim ng uh, tulay. Ayan. So nakikita po natin na medyo nabawasan nga ang uh, bulbul ng traffic. Ayan. So yung uh, kabilang area ay nakaantabay. So ayan. Papunta nga Manila po yan. Yan nakikita nyo yung mga sasakyan niya. Tumatakbo. Ayan. Galing po yan ng Sabang Imus at Malagasang yung area niya. Ayan. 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 Ito naman po ay daang, yan po ang uh, galing po yan ng Dasmariñas, Silang, Tagaytay, uh, ibang bahagi ng uh, mga lugar dyan sa lugar na yan. Ito po ang district. Ayan. Ito po ang district mall. Ay, mga airport. Ayan, medyo bol-bol ang uh, traffic pa rin. So yan po ang district mall. Ayan, nakikita lang. District mall. Ayan. So yan ang mga van dito. So maraming mga nagtitinda dito. Ayan. Dito po tayo sa harapan ng uh, district mall. Ayan.
Ay, star pa. Ayan. Kukunan natin para makita natin. Galing nga ng Tagaytay yan, Dasma, Silang, General Trias at ibang bahagi o Naic, ibang bahagi ng uh, das ng uh, bayan ng Cavite. Ayan. Ayan po ang District Mill, o nakikita nyo, District. Ayan, oh. District Mall, Imus. Oh, ayan, oh, traffic po. Ayan, balik po tayo sa dulo ng uh, Daang Hari. Galing po tayo dyan sa District Mall. Ayan, pinakita lang po natin yung ilalim ng tulay ng uh, Daang Hari. Ayan. Ayan po yung uh, ilalim ng uh, tulay. Ayan, makikita natin nag-uugnay sa napakahabang daan ng uh, Emilio Aguinaldo Highway papuntang uh, Tagaytay at iba pang mga karatig na bayan ng uh, uh, Cavite. Ayan. So ayan, uh, didiretsuhin po natin para ipakita sa inyo yung uh, mahabang daan. Ayan. So napakahabang daan ng uh, Daang Hari. Ayan, dito po sa ilalim may mga nagdadaan ng mga malalaking uh, truck van. Ayan. Ayan po. Ayan, dito pa rin tayo sa may Daang Hari. Galing tayo doon sa napakahabang kalsada ngayon na tulay ng Daang Hari. Ayan, dito tayo.
Yan, napakahaba po ng uh, daan ito ng uh, Daang Hari. Sabi ko nga po kanina sa ating uh, entrada ng ating video, ito po ay nag-uugnay dito sa Emilio Aguinaldo, Imus, Cavite, hanggang daan doon sa Daang Zapote, Alabang, na umaabot po ito ng uh, milya-milyang uh, nine point four milya na layo at may uh, kilometro na fifteen point one kilometer. So napakalayo po nito. Natatagos pa yan mula dun sa Alabang hanggang Avenida, hanggang dito sa may Daang Emilio Aguinaldo na tatagos po dito sa may uh, Dasmariñas at uh, Imus, Cavite. Ito po ang uh, tulay ng Daang Hari. Layo, may ginagawa pong uh, kalsada sa tabi kaya ayan. So ayan, ito po ang uh, ilog, ayan, tulay. Ayan ang ilog ng Daang Hari. Ayan, nakikita nyo po. Oh. Ang lalim, luti-luti. Oh. Oh. Oh, napakalayo po. Tulay, ibabaw ng tulay ng Daang Hari. Ayan po. Ayan, tatagos po doon. Ayan, tulay. Narito po tayo sa ibabaw ng tulay ng Daang Hari ng uh, Imus, Cavite. Siguro dito na lang po tayo mag uh, e-end ng ating uh, video at uh, abangan na lang po ninyo ang uh, kasunod ng uh, bahagi ng uh, video ito. Ito po si Ka Zendon at uh, paki-like, paki-subscribe po. Si Ka Zendon po. Bye-bye. Thank you for watching. Thank you.